Sobrang dami ng tao dito. Oh. Nanood daw to ng concert eh. Hindi ko alam kung anong concert yung pinanood nila. Ano? Big Time Rush? Ano yan? Sobrang dami. Tapos ito, dito madami din dito. Ay si Madam, angkas. Parang walang nagbubuk sa atin pa. <laughs> Hindi. <laughs> Dito lang. Dito lang tayo sa ano. Mahirap mag... Ay, Paps. Novaliches? Ah, good luck, Paps. Ingat. Ah, taga ron ka? Ah, sakto. Pang-uwi mo na yan. Pang-uwi mo na si ma'am. Novaliches pala eh. Pero kung taga ibang lugar ka, medyo tagilid pagpabalik eh. Pwede, baka madali ka na insor. No. Loko, may enforcer eh. Oy, ayun na sila. Umalis na. Yung apps ko, hindi ko na nasikaso. Wala na. Ayun oh, ang daming tao dun oh. Ba't walang taxi siguro? Ay, may mga sariling sundo yan. Uy, oh, kanina pa to ah. Natenga na dito sa Cubao ah. Gateway Cubao. Ano yung pinanood nila? Ayun, pinatay na ilaw oh. Hindi masaya to. Natakpan naman na yung signal natin. Anong nangyari sa ano? Hindi, hindi pang ano yan, may mga sundo yan mga yan, no?
Ha?
Hindi, yung iba nakakapagsakay eh, oh.
Kaya nga, joy, ano, movie talaga.
Move It, no?
Kasi wala, walang ano yan eh.
Kagandahan kasi sa Move It, kahit wala kang apps, basta may telephone number ka, makakabook ka daw.
Sabi na?
Oo, telephone number lang yan, ano, ikikiin. Maya maya, papalisin na tayo ng gwardiya dito. Ayan, meron na. Eh, putik, Sampaloc. Rustan. Sampaloc, kagagaling ko lang ng Maynila, eh, pabalik na ako eh. Oh, sa'yo, Paps. Sampaloc.
Oo. Ano, kanina pa yun.
Hmm.
Gusto ko bumalik yung Antipolo. Yung dalawang ikot ako sa Antipolo kanina eh. Yung Tres Hermanas.
Oo. Tres Hermanas.
Wala na tuloy. Di na tuloy ako binigyan.
Wala kasi, pauwi na ako. Pagod na ako eh.